Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang naging mensahe ni Stephen Curry sa pag-alis ni Klay Thompson sa Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang 4-team trade na niluluto na nga po ni Rob Pelinka para sa Los Angeles Lakers. Matapos nga po mga katrops na umalis si Klay Thompson sa Golden State Warriors at pumirma na ng kontrata sa Dallas Mavericks ng nagdaang araw, ay nag-react na nga po sa wakas ang kanyang mga teammates patungkol sa kanyang kalagayan. Base nga po sa naging pahayag ni Stephen Curry sa kanyang pinost sa social media, sinabi nga po niya dito na kahit man hindi na nga daw po nila matatapos pa na magkasabay ang kanilang journey sa Golden State Warriors, ay hindi na rin naman nga daw po magagawa ng iba na gawa nilang dalawa sa NBA. Kaya wala na nga daw po siyang maihiling pa na magandang run kasama si Klay at Draymond Green since binago nga po nilang tatlo ang buong Bay Area at kung paano pinapatakbo ang game sa NBA, kaya malaki nga daw po ang kanyang pasasalamat kay Klay Thompson. At kahit man nga po mabigat sa kanyang kalooban ang pag-alis nito sa Warriors, ay papabayaan na lamang nga po niya ito na maglaro ng basketball at ipagpatuloy ang kanyang parating ginagawa sa ibang kupunan. At bago nga po magtapos ang kanyang mensahe ay sinabi pa nga po niya dito na Splash Brothers nga po silang dalawa for life. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang 4-team trade na niluluto na nga po ni Rob Pelinka para sa Los Angeles Lakers. 3 araw na nga po mga katrops ang nakakalipas mula na magbukas o magsimula ang free agency, ngunit hanggang ngayon ay wala pa rin nga po sila ditong nagagawa ni sa mga malaking move o nakukuhang bagong players. Kahit man nga po sinabi na ni LeBron James na willing siyang kumuha ng mababang kontrata upang makakuha lamang sila ng malaking pangalan sa free agency at trade market, ay wala pa rin nga po sila ditong nakukuha hanggang ngayon. Kaya dahil nga po dyan ay masyado na nga pong naiinip dito si LeBron James. Sa katunayan, binigyan na nga po niya ng isang linggo na lamang na palugit para makakuha ng malaking pangalan, dahil kung hindi ay wala na nga po siyang magagawa kundi kumuha na lamang ng malaking kontrata sa Lakers at kalimutan na ang kanyang sinabi noon na salary cut. Kaya dahil nga po dyan ay kailangan na nga po talaga ng front office ng Lakers na maging agresibo at padaliin ang kanilang pakikipag-trade sa ibang kupunan. Sa katunayan, maliban nga po sa Chicago Bulls ay meron na rin naman nga pong nilulutong 4-team trade si Rob Pelinka kasama ang mga kupunan ng Brooklyn Nets, Portland Trail Blazers at Utah Jazz. At kapag naging successful nga po ang kanilang pag-uusap ay maaari nga pong magkaroon ang Lakers ng bagong lineup.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.